Umapila si dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson, may-ari ng Metro Commercial Complex, sa Department of Transportation na tapusin na ang tatlong taong paghihintay at agad simulan ang Metro Manila Subway Project na anya'y matagal nang naantala. Ayon kay Singson, bilang presidente at chairman ng L C S Group of Companies, naglabas na siya ng permit to enter para sa proyekto noong September thirty, twenty twenty-two. Ngunit hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin nasisimula ng paghuhukay sa lugar na sakop ng Metrowalk sa Pasig. Ang panawagan ay kasunod ng pagkakapanalo ng Megawide Construction Corporation at mga kasosyo nitong Tokyo Construction at Tobishima Corporation mula sa Japan sa kontrata ng seventeen point seven five billion project na inaasahang magbabago sa daloy ng transportasyon sa Metro Manila. Iginiit din ni Singson na dapat magsimula na agad ang proyekto, lalo't limang taon ang naantala kaya't naisod ng completion date nito hanggang sa twenty thirty-two. Ayon pa kay Singson, ang proyekto ay magiging isang malaking pagbabago para sa mass public transportation ng Metro Manila. Ayon kay Edgar Saavedra, chairman at C E O ng Megawide, ang proyekto ay magiging isang malaking pagbabago para sa mass public transportation ng Metro Manila. Idinagdag pa na sila sa Megawide kasama ang kanilang Japanese partners ay handa at may kakayahan para isakatuparan ang makasaysayang proyektong ito. Batay sa datos, kabilang ang Metro Manila sa mga lungsod na may pinakamalalang trapiko sa mundo. Kaya't nawawala ng hanggang isang daan dalawampu't pitong oras kada taon ang mga motorista dahil sa matinding siksikan sa kalsada. Sakali at matapos ang proyekto, inaasahang magpapabilis ang biyahe mula Quezon City hanggang N A I A sa loob lamang ng tatlumpu't limang minuto mula sa dating mahigit isang oras at magbibigay ng mas mabilis at episyenteng transportasyon para sa milyon-milyong Pilipino. Layunin din ng proyekto na buksan ang bilyon-bilyong oportunidad sa ekonomiya at bawasan ang trapiko na matagal nang pasakit sa mga residente ng Metro Manila. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.